Ay.
Hi guys! Ngayong araw, tara samahan nyo nga ako sa mga ganap ko ngayong araw. Unang bubungad nga sa inyo, ito nga ang tambak kong hugasin. Di naman nga siya gaanong madami pero ngayon ko nga lang to naimis. Kung mapapansin nyo nga, eh wala nga ako ditong lababo. Ito nga lang yung imisan ko, ito nga bubog. Pansamantala nga lang itong aking hugasan kaysa nga sa wala akong maiimisan. Hindi naman nga gaanong madami itong aking hugasin kaya heto, ito naman nga basahan na ginamit ko ang aking babrushin. Di ko nga to naimis kanina kasi nga dahil sobrang dami nga ng nilaban ko kaninang umaga. Di ko na rin nga na video nung naglaba ako dahil nga itong cellphone ko ay lobat nga kaya naka-charge nga. Mahirap naman nga na mag-video kapag naka-charge nga yung cellphone. Heto nga at magsasaing na nga ako, ito nga ay magkagabi na din. Kanina nga ay hindi nga ako nagsaing ng tanghalian dahil nga meron ngang handaan dito sa aming kapitbahay kaya't nakalibre nga kami ng tanghalian. First birthday nga ng bata kaya't nagpatay nga sila ng baboy kaya't buong barangay nga eto nga at nakikain na nga doon. Napakadami nga ng handa kaya't heto nga at busog na busog nga ako. Heto nga at nakapagsaing na nga tayo kaya heto at liligo naman nga tayo at nakalinis na din nga tayo ng kusina. Diyan na nga lang ako kumuha ng damit dahil nga sobrang dami ng damit ay iisa nga lang yung Durabox namin kaya't nandyan ko na lang nga nilagay sa may tray. Nang matapos nga ako maligo mga mamshi ko, heto nga at aking ngang lalatagan na nga kahit nga kumakain pa yung bunso ko. Sabi ko nga ay doon na lang nga siya sa gilid muna kumain at magwawalay si mama. Etong aking bunso ay napakabait nga at wala nga tong pili sa pagkain. Kanina nga lang ay nag-iiyak nga yan bago nga maluto itong ulam niya na itlog. Dahil nga gutom na siguro siya, hindi na nga makaantay sa niluluto ng kanyang papa. Dito nga na ako nagwawalis kaya heto at lumipat na nga sila at itong aking ang bunso. Dahil nga nakakain na din itong dalawa kong anak ay nilatagan ko na nga lang at dahil nga para nga maaga na din sila magising kasi nga Lunes nga bukas. Bago mo nga mapatulog itong dalawa na to ay kainaman nga ang harutan muna at kulitan at pasaway din nga kaya ending napapalo din nga sila ng kanyang papa. Dito naman nga ako maglalatag dahil nga itong aming kama ay double nga lang kaya bitin nga. Meron pa naman ako ditong isang kama kaya heto at ilalatag ko na laang nga. Meron din naman akong playmat dito kaya yun na lang muna nga yung ilalagay ko sa ilalim niya. Alas diyes na nga ng mga oras na to, saka nga lang ako nagbo-voice over kapag natutulog na itong makukulit kong anak dahil nga kapag nga nag-voice over ako ay maiingay nga sila, hindi nyo nga maiintindihan. Di pa rin nga ako nakakapagsuklay niyan, mamaya na nga lang kapag matutulog na nga lang ako, alisin ko na lang yung towel. Dito nga ay nagkape nga at kumakain na rin nga ako. Ako nga yung panghuling kumain dito dahil pinauna ko nga silang apat. Tara mga mamshi ko, kain po tayo. May isi-share nga pala ako sa inyo na sabon. Ito nga yung ginagamit ko. Kung gusto niyo nga umorder, ilalagay ko nga yung link sa comment section. Ganda nga tong sabon na to para sa akin dahil madali din nga makatuyo siya ng tagyawat. Ito nga yung sabon, kakabili ko nga lang yan dahil naubos na nga yung ginagamit ko. Hanggang dito na lang po yung video ko.